Ayun, what's up mga ka-junior? Ito na naman tayo nagbabalik sa video natin. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-upload gawa ng lagi kita yung busy. So ngayon, wala akong papakita na gagawin pero may i-share lang ako. Ito ay napaka-importante sa atin. Lalo na dito pag dito ka sa Manila, Manila yung biyahe mo. So dito, may wrecker. Kunting hinto mo lang, re-wreckerin ka or kaklamp. So ayun, sa probinsya, pwede mo yung mga gawa yung mga kahit no, kasi wala naman wrecker doon. Pero dito, dapat um, alerto ka lagi sa truck or sasakyan mo. May i-share lang ako kasi may isang driver tayo dito na uh, naputulan ng belt. Yung ano niya mismo, yung main, yung main belt niya na nakakabit sa crankshaft. So ito, yung unit na to, yung sa nasa loob ako ng unit. Ito ay Isuzu, uh, four G G one engine, Isuzu Japan. Ngayon, ito ay electronics. So sinasa yung sinasabing electronics, ito ay um, pinapagana pamaagi sa computer box or E C M. Lahat niyan, sensor yung nagpapagana sa kanya. So ngayon, yung driver <clears throat> bumiyahe siya, naputulan siya ng fan belt. So may lumabas na warning sa dashboard. Hindi niya, hindi niya ni-report or hindi siya nagtanong kung ano ba to yung uh, maging epekto, ganon. Hindi siya nag-report sa amin. So nangyari, pinabayaan niya lang yung warning na lumabas sa dashboard. So yung warning na lumabas is yung battery. So ibig sabihin nun, lumabas yung battery na yun, ibig sabihin yung baterya mo ay um, lowbat, palubat na, or hindi nagcha-charge, hindi siya tumatanggap ng charge galing sa alternator. So sinesend niya sa dashboard na hindi na siya tumatanggap ng charge galing kay alternator. So ngayon, yung nangyari, tinakbo niya lang ng tinakbo yung truck niya. So nakarating siya ng Sucat.
Doon, una, nag-blackout yung um, mga ilaw lahat. Then doon na, doon na namatay yung makina. So, alam nyo kung bakit namatay yung makina? Kasi once na ma-drain yung power ng battery natin, wala nang um, wala nang power na makukuha si E C M or yung computer box para i-send sa mga sensor ng makina or sensor ng pedal or sensor ng idler natin. So wala na siyang makukuha. Kaya automatic blackout lahat yan pag nag-drain yung battery. So nangyari, ayun, nagmatay, nag-blackout yung lahat ng ilaw, na-wrecker. So sa ganong dahilan lang marirecker ka. Ay, magkano yung bayad na wrecker kung pinakamababa seven thousand, six thousand. So yung problema lang is low bat or yung problema is naputulan ka ng fan belt. Diba? Kaliit na problema lang, tapos magbabayad ka ng napakalaking halaga. So yun lang may share ko sa lahat ng may sasakyan dyan or truck na electronics. Pag may lumabas na sensor or indicate warning sa dashboard nyo, huwag nyo nang pilitin itakbo. Baga, hanapan nyo na ng uh, safe parking or parkingan na safe kayo. Yun. Hanapan nyo na agad ng parkingan. And then, itawag nyo sa mga mechanic in charge nyo o di kaya kung ikaw man yung owner ng sasakyan na itawag mo or magpapunta ka ng trusted mekaniko mo. Yun lang. Kasi hindi sa lahat ng bagay na makukuha mo sa sige, kaya pa siguro to. Di yun. Oh, kaya ang kaya. Pero yung tanong, hanggang saan lang yung kaya niya? Tulad niyan, lumabas yung baterya, hindi nagcha-charge. So, iniisip siguro ng driver, kaya siguro to. So, oo, kaya niyan tumakbo. Kaso lang, pag naubos na, oh, saan ka? Buti kung nasa service road or nasa bundok ka na. Yun. So, pangit pa rin kasi, alam ba, sa bundok ka nga, tas gabi. Oh, di ba? Hindi pa rin safe. So, dapat pag may mga indicate warning sa mga dashboard natin, itabi mo na yung sasakyan mo.
So, yun lang yung mai-share ko ngayon. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-upload ng video dahil sa marami tayong priorities at maraming gawa or busy tayo sa trabaho. Kaya minsan-minsan lang tayo mag-upload. So, nagdamihan ng mga pimples ko kasi minsan puyat din. So, yun lang. Dapat nyong pansinin ang mga warning na lumalabas dashboard. Dapat natin yang bigyan pansin. Huwag ikawalang bahala kasi yan ang pinaka-importante sa mga electronics. Kaya yan naka-indicate dyan, ibig sabihin mayroong problema na. Diba? Pag lumabas yung baterya na sign, ibig sabihin yan, may problema sa baterya, sa charging niya, ganon. So, yun lang. Maliit lang naman to na unit is four G G one. Yung mga malalaki kami dito. Isa lang na, ayun yung belt ng mga crankshaft na yan. Bibihira lang naman mapuputulan yan. Pero dapat bigyan natin ng pansin or bigyan to ang pansin. Huwag isa walang bahala. So, yun lang. Like and follow. God bless.